Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin.
three, two, one, go.
Go. Pag ready na, pwede na tumakbo ah.
O, sige.
Go. Go, ma.
Saging.
Oh my God.
Saging.
Okay, next.
Ano sa inyo?
Pero,
Saging.
Saging din. Prutas.
Dilaan muna at lawayan
Dilaan muna para tumigas at Pumasok.
Para tumigas at mas madaling pumasok.
three, two, one, go!
Very good.
Sino na una?
Ako ba?
Rick.
Dilaan muna at lawayan para Dilaan muna at lawayan para tumigas, para madali pumasok.
Pwesto dito, pwesto dito.
Sinulid! Yay!
Nakabawi din kayo.